Arestado ang tatlong magkakamag-anak dahil sa umano'y pagkakasangkot sa sangla investment scam. Ang mga sospek, aabot daw sa sampung milyong piso ang nakulimbat mula sa labinlimang biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
May complaint sa inyo ha, complaint sa inyo ang tama ha. Kailan kailangan na ng property nyo ha. Ang dami complaint sa
Hindi na nakapalag ang mag-asawang yan at ang ina ng babae nang palibutan ng mga ahente ng Southern Police District sa restaurant na yan sa Muntinlupa. Hinuli ang tatlo dahil promotor umano sila ng isang investment scam. Ang siste ng grupo, magsangla ng property sa kanilang mga target. Papaniwalain silang kikita sa renta sa property na maituturing na daw na bayad sa interes ng pagsangla. Pero ilang buwan lang nabayaran ng interes sa mga investor. Madali raw nakuha ng mga sospek ang loob ng mga biktima. Lalo pat ang lalaking sospek na si Daniel ay naging pulis at guro naman ng asawa niyang si Alec. Habang ang ina ng guro, empleyado naman daw ng City Hall. Aabot sa labing limang investor na pare-parehong pinagsanglaan ang nagoyo. Kabilang narito ang naging guro ni alias Alec na inutang pa ang isang milyong pisong ibinigay sa mga sospek.
Kaya ngayon po, wala na po akong sinasahod. Malaki po yung tiwala ko sa kanya kasi kilalang kilala ko po siya. Estudyante ko po siya. Then, ang nanay po niya ay kasamahan po namin sa simbahan.
Aabot sa sampung milyong piso ang natangay ng mga sospek. Nakiusap na rin ang isa pang biktima na ibalik na lang ang pera dahil galing din daw ito sa load niya.
Malaki po yung five hundred sa akin. Apat na taon ko yun pag ano, paghihirapan pa. Wala na akong sinasahod. To the point na yung anak ko, ulam nila, tuyo na lang at saka ano, kalamansi.
Aminado naman silang mabilis silang nagtiwala sa mga sospek.
Hindi po kami nag-check. Kasi yung tiwala po namin, magaan ang loob. Yung mother niya po, ah, teacher. Ah, hindi, government employee. Si Ma'am Alec, teacher. Si Ma'am, ah, ay si Sir, police.
Ang huling napagsanglaan nga ng property, nag-alok pang bilhin na lang ito sa halagang dalawa't kalahating milyong piso. Yun nga lang, lumabas na hindi pala nakapangalan sa alinman sa mga sospek ang naturang property.
Yung mga suspect, hindi ho nila talaga pag-aari. Even hindi rin ho nakatitle yun. Meron pong rights pero uh, based din sa investigation namin is uh, pag-aari ng lo- uh, rights na, nakapang, na nakapangalan sa lolo nila.
Nang tanungin ang mga sospek tungkol sa umano'y scam,
No comment.
No comment po. No comment po.
nananatili sa kustodiya ng Southern Police District ang tatlo at naharap sa reklamong estafa. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.